nayan. 'Yan. Yeah. Yeah. Uh, Kita so, na. Ito na. No. Masikra. So po naman. na kapoy niya ay niyan. Ito na Attorney, good morning. Hi, sir. Atong, good morning. Oke sige po. Pwede mo na oke, Okay po. Okay, go, sir. Sir, here. Atong. sir. good morning po, sir. Good morning. Good morning.

20,000 deposit dito. Magpapa-press <laughs> sa Shakey's. <laughs>